So ayan mga idol, pasensya na po kayo sa itsura ko. <laughs> Medyo ano to po ako ngayon sa may tapat po ng Kapitolyo po ng San Pablo City.
Kapitolyo.
So meron po tumawag sa akin si tatay. So kanina pa po pala niya ako nakita doon sa may Sampaloc Lake.
Nine. Oo, hindi ako makapagsabi.
Gumawa kasi ako ng content sa may Sampaloc Lake mga idol. Yun yung pinunta ko si Corn Corn. So ayan mga idol, bali tinawag po, hindi man po pangatawag po kasi yung term na hinarang. Tinawag po ako ni Tatay Alan Comia. So ito po si Tatay Alan Comia, ayan po. Si tatay po ay taga Wawa.
Wala po akong lisensya eh. Wawa.
So kapag pumunta po kami sa Wawa, ano pong pagkatanong po namin ang pangalan po ninyo?
Si Alan Pamoy. Si Tatay Pamoy.
Alan Pamoy. So ayan.
Kilala niya po ako. Kilala po ako.
Ayan. So nahingi lang po ng kaunting tulong si tatay o hindi po pera.
Hindi po pera kailangan ko.
Kumbaga kasi si tatay inabiyahe po dito po sa San Pablo City.
Ang inano ko lang sa bukol. O, gabi lang. Gabi lang ako nabiyahe.
Wala po siyang lisensya.
Lisensya. Hindi ako kasi nakapag-aral, ma'am.
Opo. Tapos ang tawag yun tayo yung papel.
Ano po? Ay, malabo po kasi restro.
Yung ang tawag doon yung pagka nabiyahe, rehistro, sa kanya pa isa tay.
Restro, restro. Walang prakesa, walang prakesa.
Yung sabi niyo isa yung kanina. Yun, wala din siyang prangkisa.
Ako yung nahuli nga, nakausap lang ako.
So basically mga idol, itong motor ni tatay, ito, yung pinakamotor na talaga niya, yung single ng motor, ayan. Ito, bali, ayan po yung hinuhulugan niya.
Nasa bahay. Pinulog ako po rin, ma'am.
Tapos ito pong sidecar na to, ito po ay sa tatay po niya.
Apo.
So ayan mga idol, baka na pwede po at matulungan si tatay sa kanyang problema kasi sobra pag nahuli talaga siya patong-patong, pwede pong ma-impound ang motor niya.
Hirap kasi ako, ma'am. Sa totoo lang. Oo.
Sa mga nagmumotor dyan, alam na alam niyo yan.
Oo.
Paso ang rehistro, walang lisensya, walang prangkisa, matik yan, nako.
LTO. LTO. Oo.
Ano yan, tangayan tayo yung buong motor mo kasama yung train, yung pati yung sidecar mo.
Oo, totoo po. Iniingatan ko lang LTO sa gabi na ako nabiyahe, pangkain, pangbaon ng mga anak ko.
Oo. Hmm.
Kahit pa paano, nakakaraos naman po ako.
Ilan po anak niyo tayo?
Ano, ito po.
Puputs ko po, pito ba?
Eh, kita niyo ba, mga kamay ko, baldado pa, oh.
<laughs> O, baldado po yung kamay ni tatay.
Oh, ito yung kamay ko, oh.
Pakita niyo tayo yung kamay niyo. Ayan, oh.
Ayan, oh, hindi ko may ano, matigas, oh.
Hindi po kayo na stroke, wala po kayo sakit sa puso.
Eh, wala po, wala po. Wala po sakit. Ayos pa ako, ma'am, kaya ko pa.
Eh nga, paano po yung kamay niyo tayo?
Pinasok ako ng kapitbahay ko. Yung anak ko kasi ginulpi.
Ah, opo.
Nagalit din ako, nakatry din ako sa amin sa loob ng bahay, pinasok ako. Kaya ako eh, magkawit kami ng kapitbahay ko. Kaya ako eh, naano lang ko.
So, ayan mga idol, sana po nahingi po ako ng konting tulong sa inyo na matulungan po at si tatay, Pamoy.
Papasalamat po ako. Matubong lang po.
Sa mga gusto pong tumulong kay tatay, kukunin ko po yung contact number niya. Then ipopost ko na po dito sa comment section.
Yung asawa ko po yung nasa amin.
Ayun, bali po yung house, yung asawa niya po yung nasa kanilang bahay.
Oo, lang naman.
So, ayan, gusto ko rin po i-take tong opportunity na ito para po i-mention po si Kuya Nick Paraiso ng Kalawan Content Creators.
Ako lang na linabi ah.
Kuya Nick, kung nagawa po natin ng paraan si tatay na matulungan kasi kawawa naman siya, Kuya Nick, oh, tignan mo yung motor niya.
Tulungan mo.
Kalbo nga ang gulong.
Diba?
Hindi ako makabili, oh.
Kalbo ang gulong, yung kanyang bubong iimbis na yung kulay itim na takip sa tricycle tarpaulin po yung nakalagay.
Pahingi ako sa kaibigan ko. Mapaayos.
So, natawagan ko po ng pansin si Kuya Nick Paraiso. Kuya Nick, kung libre ka, pasuyo po, makikipuntahan po si Tatay Pamoy sa may Wawa po, dito po sa San Pablo.
O, Sarma.
So, pagtanong na lang po si Tatay Alan Pamoy, alam na po yon.
Pamoy. Kilala na po ako. Sarma.
So, ayan mga idol, please sana po matulungan po si Tatay. Ayan, please comment na lang po and sana po wala pong mga scam sa kanya kapag pinost ko po yung number niya, or mas maganda po i-message niyo na po ako, i-direct PM niyo na lang po ako, sa kanya na lang po paabot yung tulong para ako na po mag-abot kay Tatay. O kaya kay...
Hindi ma'am, hindi ko kailangan ng pera po. Basta ito lang po, mapaayos ko lang. Kasama kayo, kung halimbawa, kasama kayo, ayoko magdududa kayo sa akin. Gusto ko papagawa ko lang po. Kasama kayo.
Oh, opo. Sige po, kasama po ako.
Ma'am, bahala na ako kayo sa akin. Ang problema ko, ma'am, gano'n eh.
Opo, sige po.
Wala akong lisensya, hindi ako marunong bumasa eh.
Ah, oh.
Galing ako LTO, eh, grade 1 lang po ang inabot ko, yung hindi ako nakatapos.
Yung mga anak niyo po tayo nag-aaral po.
Oo, nag-aaral po sa may,
Hindi po kayo pasama sa anak niyo para may makabasa.
eh, ay, mga maliliit pa ang anak ko, napasok po sa elementary.
Ah, maliit pa. Elementary pa po.
First one grade po. May apo ko.
So, ayan. Meron na po kayo apatay.
Oo, meron na po. At 3 taon po, yung akin na po, 3 taon na po.
Ilang taon, sa ilang taon niyo pong anak yan?
Napasok po. Kahit walang baon. Kasi sa umaga, hindi ako makabiyahe. Ay, ang ginagawa ko, iniiwan ko itong motor sa amin. Hindi ko may biyahe ng umaga, sa gabi na lang ako kasi dala na ako mahuli.
Ayaw niyo pong, kumbaga, tayo, ayaw po maghanap ng ibang pwedeng pagkakitaan o...
Ay ma'am, dati ako nagpipintura. Eh, hindi nagawa nga kamay ko ma'am.
Opo.
Oh. Hindi po inyo matigas po. Hindi ako nagyayabang sa inyo. Kaya alam na Panginoon. Buti natagpuan ko kayo kahit papano.
Opo.
Ay lang naman, hinihiling ko lang, mapaayos lang to, okay na.
Opo.
At saka ma'am, rin, problema ko.
So, tara, ito, may papakita ko sa tatay.
Pabambabao. Oh. Pabambabao. Eh, dapat yan, nakagaya ma'am.
Opo.
Hindi mapaayos ma'am, wala akong pera. Wala akong vitamina.
Nakababa yung kanyang sidecar, ayun o. So, ayan mga idol. Sana po, matulungan po at si Tatay Alan Pamoy. And Kuya Nick Paraiso, hinihingi ko po inyong attention ngayon. Please, Kuya Nick, kung magagawa po natin para matulungan po si Tatay. Kasi kawawa naman siya. Pito po yung anak niya, lahat po nag-aaral. So, nalabas lang siya para, kada gabi kasi nga iwas huli, ganyan.
Takot kasi ako mahuli ma'am. Pag ngayon pa, hindi ko makukuha.
So, ayan mga idol, please paki-PM na lang po and paki-share na lang po itong video ko na to para po makatulong po kay Tatay.
Hulugan pa.
So, ayan mga idol, thank you for watching and please sana po hinihingi ko po yung tulong para po makatulong kay Tatay Alan Pamoy. So, ayan po, thank you po for watching and please share this video and sana po makaabot po ito sa mga mabubuting puso na makatulong po kay Tatay. So, ayan, thank you for watching po. Bye-bye!